Hello mga kamangyang pangon! So mag-tutorial data karon no kung paano magluto ng tatlong itlog. So buakon sa natin. Tapos bukahin ang itlog para muluwas ang yelo sa iyang ilawom. Agoy! Pag makita na ninyo ang yelo, sugod, higupon ninyo. Mhm. Kani siyang itloga, itlog ni sapato na dako. Nya buakon gyapon kung tulo inyong itlog. Kailangan hinay-hinayon. Nya kay panglas naman ni atoa na pong buakon. So lantawon kung may bagal pa na kasali ha. Anya, haluin ng haluin hanggang matapos sa isang linggo. Dapat hindi lang isang linggo ang paghahalo kundi isang taon. Pagkatapos haluin, lagyan ng magic sarap. Kailangan ubusin ang isang dosena. Pagkatapos halu-haluin, dahil nilagyan natin ng magic sarap, lagyan din natin ng isang kilong asin. Tapos halu-haluin na naman para maglaho ang kanyang bula. Halu-haluin hanggang mahilo ang itlog. Pagkatapos haluin, ilunod sa karaha ug itakang. Unya pa na. Mao lang ni ang akong ingon sa inyoha na mag-ingat sa itlog kay mupula ni ang iyang mata. Mabuhi ni siya mura og piso. Thank you! <laughs>